Isang mapagpalang araw sa ating lahat, mga kapatid. Tayo po'y muling magbabalik sa pag-aaral sa salita ng Panginoon at mula sa 45 kabanata ng aklat ng Genesis, ang unang aklat ng Lumang Tipan, tayo po'y muling magninilay-nilay sa salita ng Panginoon. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po'y dumulog sa panalangin. Ama naming Diyos, sa makapangyarihan sa lahat, dalangin namin, Lord, na ibuhos mo sa amin, Panginoon, ang mayaman mong pangunawa upang lubos naming maunawaan, Panginoon, ang lalim ng iyong mga salita. Lord God, open our eyes, our spiritual eyes, our spiritual ears. Prepare our heart, O Lord, to know your word. Dalangin ko po na maging handa po kami, hindi lang sa pakikinig, maging kung paano po namin ito i-apply sa aming mga buhay. Sa iyo ang papuri, pasasalamat at pagsamba sa dakilang pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Verse 1, sabi dito, hindi na napigil o hindi na mapigil ni Jose ang kanyang damdamin, kaya pinaalis niya ang kanyang mga tagapaglingkod na naroon. Nang sila lamang ang naroon, ipinagtapat ni Jose sa kanyang mga kapatid kung sino siya. So dito po makikita natin ano po na kahit ano pa man, no, kahit gaano kakataas sa yung estado ng buhay, talagang yung emosyon, no, natin, yung ating mga nararamdaman, hindi siya kayang pigilin at hindi siya kayang itago. Kaya naman po, pinaalis dito ni Jose yung mga naglilingkod, no, sa palasyo, I mean. And then dito po makikita din natin, no, magtatanong tayo, bakit kailangan niyang paalisin itong mga tagapaglingkod? Alam niyo po, may iba't ibang dahilan. Una, maaring ginawa to ni Jose kasi gusto niya maging pribado, no, yung buhay niya, no, yung mga personal information sa kanya ay pinili niya pa rin na maging pribado ito. Pangalawa, ayaw niyang ipahiya yung kanyang mga kapatid, no, sa pangit na ginawa nito sa kanya. So, pinoproteksyonan niya yung kanyang mga kapatid na pwede na hindi maging maganda yung pagtingin ng mga Ehipsyo sa kanyang mga kapatid pag nalaman nila na itong mga kapatid pala niya na ito ang naging sanhi ng mga pangit na pangyayari sa buhay ni Jose. Imagine niyo po na sa kabila ng pangit na mga ginawa sa kanya, no, sa mga sufferings na dinanas niya dahil dito sa mga kapatid niya, pinili pa rin po ni Jose ang proteksyonan ang kanyang mga kapatid.
And dito din po makikita natin ano na grabe yung ginagawa dito ni Jose na sa kabila ng kanyang mga naranasan, still nandun makikita natin dun yung pagmamahal niya at pagkasabik sa kanyang mga kapatid. Verse 2, sa lakas ng kanyang iyak, narinig siya ng mga Ehipsyo. Kaya't ang balita ay mabilis na nakarating sa palasyo. <laughs> So talagang kahit ano palang tago o kahit ano pang pagtakip, no, still makakalabas at makakalabas pa rin ang issue or ang balita. Pero ang kagandahan lang po nito, pwedeng nalaman ng mga bantay or ng mga Ehipsyo yung relasyon ni Jose doon sa mga kapatid niya. Pero for sure, hindi nila nalaman kung paano napunta si Jose. Yung paano napunta si Jose sa Ehipsyo, or kung siya ba ay binenta or siya ba ay kusa lang na pumunta. Ano po? Kasi i-consider natin yung tagal na ng panahon. So, ilang henerasyon na ba ang lumipas, no? Na kumbaga na kung yung unang nakasalo sa kanya that time, alam na binili siya. Pero itong mga henerasyon na to, for sure, wala na silang alam. Or kung meron man, napaka-minimal, no? But still, nakita natin na hindi iyon nagmula kay Jose na ipangalandakan kung ano yung pangit na naranasan niya sa kanyang mga kapatid. Ganon din ba tayo pagdating sa ating mga kapatid? We choose to cover, no, yung ating mga kapatid para hindi sila mapahamak, hindi sila mapahiya. Verse 3, ako si Jose. Ang pagtatapat niya sa kanyang mga kapatid, buhay pa bang talaga ang ating ama? Nagulantang sila sa kanilang narinig at hindi nakasagot. Nagulantang, ibig sabihin may takot, no? Na imagine hindi lang nila nalaman na yung kanilang kapatid na ibinenta ay buhay, kundi yung kapatid na kanilang ginawa ng hindi maganda ay isa sa may pinakamataas na posisyon ngayon. So, 'di ba? Grabe yung takot na naramdaman ng mga kapatid ni Jose, no, sa kanya, okay? So dito makikita din natin na grabe yung damdamin ni Jose na sa halip na sumbatan yung mga kapatid, ang una niya talagang hinanap is yung kanyang magulang. Talaga, totoo ba na buhay pa ang ating ama? O, di ba? So nagpapakita ito na mas mahalaga sa kanya yung family kaysa yung kanyang galit o yung kanyang mga naranasan. Verse 4, lumapit kayo, sabi ni Jose. Lumapit nga sila at nagtuloy siya sa pagsasalita. Ako nga si Jose, ang inyong kapatid na ipinagbili ninyo sa Ehipto. O, diba? Or ganun pa man ay niremind, no, ni Jose kung ano yung ginawa sa kanya. Yun yung pagbibenta sa kanya sa Ehipto. Ngunit, sabi niya dito, huwag na ninyong ikalungkot ang nangyari. Huwag ninyong sisihin ang inyong sarili sa ginawa ninyo sa akin. Ang Diyos ang nagpadala sa akin dito upang iligtas ang maraming buhay. 2 taon pa lamang ang tagutom, 5 taon pa ang darating at walang aanihin sa mga bukirin. Pinauna ako rito ng Diyos upang huwag malipol ang ating lahi. Kaya hindi kayo, hindi ang Diyos ang nagpadala sa akin dito. Ginawa niya akong tagapayo ng Paraon, tagapangasiwa ng kanyang sambahayan, at tagapamahala ng buong Ehipto. Una po, makikita natin dito na yung pagkilala ni Jose dun sa sovereignty ng Panginoon na kung saan alam niya na ang Diyos ang nagplano ng lahat, kaya naman siya ay nasa Ehipto. Naniniwala din siya na naging kasangkapan lang yung kanyang mga kapatid, no, para maisakatuparan ito. Tayo ba, mga kapatid, paano ba natin tinatanggap ang isang sitwasyon na halimbawa ginawan tayo ng hindi maganda, tapos napaganda yung buhay natin? Paano tayo ngayon magbabalik, no? Or paano tayo magre-respond pag nakita natin yung taong nakagawa ng ganun sa atin? Magagalit pa rin ba tayo? Or gagamitin natin yung victory natin para sa revenge, no? Kasi ang nakita ko dito sa buhay ni Joseph, never niyang ipinaramdam sa kanyang mga kapatid yung galit at yung pain na naranasan niya. Sa halip ay pinapakita niya sa mga kapatid niya na naunawaan niya yung nangyari, naintindihan niya yung nangyari, no? Yun po yung isa, yung sovereignty ng Panginoon nakita natin. At pangalawa, nakita din natin dito na hindi man direkta pero obviously makikita natin na pinatawad ni Jose ang kanyang mga kapatid, no? The way siyang magsalita, huwag niyong sisihin ang inyong sarili, o di ba? So makikita po natin dito na nandoon yung pagpapatawad, ano? And makikita rin po natin na nakita, no, naunawaan ni Jose yung purpose kung bakit siya nandun, no? Hindi siya naging governor para lang sa sarili niya, para may patunayan siya sa sarili niya, kundi nakita niya na yung purpose kaya siya nandun, kaya siya naging governor, kaya siya pinagkatiwalaan sa lahat, ay kasi gagamitin siya ng Panginoon para i-save ang kanyang family. So, ganito po ba? Ganito rin po ba tayo mag-isip? Ano po? Pag tayo ba ay nakakaluwag sa ating kalagayan ngayon, ano ba yung ating kaisipan, no, patungkol dun sa mga tao na nakagawa ng hindi maganda sa atin, na sa ngayon ay hindi maganda yung kanilang mga pinagdadaanan. Ano dito, makikita po natin sa buhay ni Jose, isa siyang napakagandang halimbawa kung paano tayo magre-respond, no? Kung paano tayo mag Kung paano dapat tayo mag-behave, no, sa gitna ng tagumpay. Sinabi pa ni Jose, "Bumalik kayo agad sa ating ama at ibalita ninyo na ako ang pinapamahala ng Diyos sa buong Ehipto. Sabihin ninyong pumarito agad siya sa lalong madaling panahon. Doon siya titira sa lupain ng Goshen para mapalapit sa akin. Ang lahat ng niyang mga anak, mga apo, mga tupa, kambing, baka at lahat ng inyong ari-arian ay kanyang dalhin. Dooy mapapangalagaan ko kayo. 5 taon pa ang taggutom at hindi ko gustong makita ang sino man sa inyo ang naghihirap." Imagine niyo po, yung mapatawad sila, yung tanggapin sila at kumbaga parang makahati or makatawid doon sa taggutom is napakalaking pabor. Pero yung sabi dito ni Jose na ayaw kong makita ang sino man sa inyo na naghihirap. Imagine niyo po, yung nandun yung kanyang kamay na handang i-provide yung kanilang pangangailangan. Nandun yung kanyang kamay na handang pumrotekta o mag-ingat sa kanila. Grabe, no? Grabe yung heart ni Joseph. Dito po makikita natin yung katotohanan, no, ng pagtitiwala at yung tunay na relasyon ni Jose sa Panginoon. Kasi dito po natin makikita na dahil totoo yung relasyon ni Jose sa Panginoon, malinaw sa kanya kung ano yung kalooban ng Diyos at yun yung kanyang ginagawa. Verse 12, kitang-kita ninyo ngayon, pati ikaw, Benjamin, na ako talaga si Jose. Ibalita ninyo sa ating ama ang taglay kong kapangyarihan dito sa Ehipto at ikwento ninyo ang lahat ng inyong nakita. Hihintayin ko siya sa lalong madaling panahon. Grabe, nandun yung pananabik ni Jose sa kanyang ama. Ayan, ganyan naman po talaga tayo, di ba? Pag nalayo tayo sa ating mahal sa buhay, wala tayong ibang hangarin kundi ang makasama siyang muli. 14, umiiyak niyang niyakap si Benjamin at ito naman ay umiiyak din yumakap kay Jose. Patuloy siyang umiiyak habang isa-isang hinahagkan ang ibang kapatid. So, grabe no, na sa halip na maramdaman niya yung galit, naramdaman niya dito yung pagmamahal. Ayan. Tunay nga na yung tunay na pagmamahal, yung totoong pagmamahal ay mas makapangyarihan kaysa doon sa kasalanan. Mas makapangyarihan sa galit. Mas makapangyarihan sa sama ng loob, no? Or mas makapangyarihan siya doon sa sakit na ating naranasan.
16, nakarating sa palasyo ang balita na ang mga kapatid ni Jose ay dumating. Kinatuwa ito ng Paraon at ng kanyang mga kagawad. So, even po yung mga Ehipsyo ay hinipo ni Lord, no, yung kanilang mga puso. Sinabi ng Paraon kay Jose, "Pakargahan mo ng pagkain ang mga hayop ng iyong mga kapatid at pabalikin mo sila sa Kanaan. Sabihin mong, dalhin dito ang iyong ama at ang buong sambahayan nila. Ibibigay ko sa kanila ang pinakamatabang lupain upang malasap nila ang masaganang pamumuhay rito." Wow! Diba? Dahil hindi po yan pinagpapala ng Paraon dahil sa mga kapatid niya lang. Hindi. Nag-overflow yung blessing, no, sa buhay po ng mga kapatid ni Joseph, even kay Jacob, no, dahil po kay Joseph. Kaya ganoon din po tayo, no, once tayo nakakilala kay Lord, naglingkod tayo sa Panginoon, pinagkatiwalaan tayo ng Panginoon or ng mga tao dahil po sa ating katapatan at sa ating relasyon sa Panginoon, yung mga gandang nararanasan natin, mag-overflow po yan hanggang po sa ating buong pamilya. Ayan. So, yan po ang makikita natin na katibayan, no, doon sa katapatan ng Panginoon sa kanyang mga pangako. 19, sabi dito, sabihin mo ring magdala sila ng mga karwahe para magamit ng kanilang asawa at mga anak paglipat sa Ehipto. Huwag na nilang panghinayangang iwanan ang kanilang ari-arian doon sapagkat ang pinakamabuting lupain dito ang ibibigay ko sa kanila. Sinunod ng mga anak ni Israel ang utos na ito. Binigyan sila ni Jose ng mga sasakyan gaya ng utos ng Paraon at pinadalhan din ng pagkain sa kanilang paglalakbay. Ang bawat isa ay binigyan ng tag-iisang bihisan, maliban kay Benjamin, 5 ang kanyang bihisan, at pinadalhan pa ng 300 pirasong pilak. Pinadalhan niya ang kanyang ama ng pinakamabuting produkto ng Ehipto, karga ng 10 asno. 10 asno rin ang may karga ng trigo, tinapay at iba't ibang pagkain upang may baon ang kanilang ama sa paglalakbay. Inutusan ni Jose na lumakad na ang kanyang mga kapatid, ngunit bago umalis, sinabi niya, huwag na kayong magtatalo-talo sa daan. <laughs> So yan dito. So kilalang kilala talaga ni Jose yung kanyang mga kapatid na pwede pa silang magsisihan, no? Ikaw kasi, ikaw kasi, di ba? Ito sa kabila ng nakita nila yung naging result, ang tao laging naghuhugas ng kamay, laging nagtuturo kung sino yung may kasalanan, kung sinong promotor, no? Ganyan po tayo mga tao. Kaya dito makikita natin na alam at kilala ni Jose yung ugali ng kanyang mga kapatid. Kaya pinaalalahanan niya ito na wag na kayong magtalo-talo kasi kumbaga, malinaw na eh, no? Malinaw kay Jose kung ano yung dahilan bakit siya nasa Ehipto. 25, umalis nga sila sa Ehipto at umuwi sa Kanaan. Pagdating dooy, sinabi nila kay Jacob, "Ama, buhay pa po si Jose. Siya ngayon ang namamahala sa buong Ehipto."
Natigilan si Jacob at halos hindi siya makapaniwala sa balitang ito. Wow, di ba? Grabe, no? Yung tatay na nag-grieve ng napakahabang panahon knowing na yung kanyang pinakamamahal na anak is namatay, ngayon ay buhay pala, no? At yun yung magsisave sa kanila sa kahirapan or sa kagutuman. Imagine niyo po, nung time na binalita ng mga anak niya dati na si Joseph ay patay na, agad siyang naniwala dahil dun sa proof ng damit na may dugo. But now, na sinasabi sa kanya na yung anak mo na si Jose ay buhay, hindi siya ngayon makapaniwala, di ba? Kaya, nung narinig niya kung ano yung mga pinasasabi ni Jose, kasama ng mga regalo na dala-dala nito, saka lang siya doon naniwala na buhay pa yung kanyang anak. Pero, hindi niya pa rin yun nakita. Na po. So, dito makikita po natin talaga na mahalaga yung maniwala tayo kahit hindi natin nakikita. Kasi kung halimbawa, hindi maniwala si Jacob, hindi siya pupunta ng Egypt, di ba? So, walang magiging katuparan yung mga magagandang ipinaplano sa kanya. So, ganun din po sa buhay natin, no? Kahit hindi natin nakikita, pero dahil may ebidensya, no? Na, I mean, may proof, nandyan yung kahabagan ng Panginoon, nandyan yung mga pagpapala ni Lord na ating nararanasan dahil sa Word of God, the Bible, no, na nagsasabi sa atin. So, hindi pa man natin siya nakita, pero dahil ating narinig, nabasa, at na, kumbaga napag-aaralan, naniniwala tayo na buhay yung ating Diyos. Ayan po. So, ganun din siya, no? Pero makikita po natin dito, no? Itong yugtong ito kung saan naniwala si Jacob, naniwala. Actually, hindi na siya si Jacob, si Israel, no? Naniwala siya na ang anak niya ay buhay. Siya po ay si Jacob. No? Malaki yung pagkakaiba ni Jacob, si Israel rather. Malaki yung pagkakaiba po ni Israel kay Jacob, no? Yung attitude niya noon as Jacob is doubtful, no? Napaka doubtful niya. Samantala ngayon, makikita po natin sa buhay ni Israel yung pananampalataya kahit hindi niya pa nakikita, yung paniniwala kahit hindi niya pa nakikita na buhay si Joseph, no? So, dito po makikita natin yung tayong dating tayo, no? Hindi tayo madaling mapaniwala kasi we always ask for the evidence, no? Lagi tayo nag-ask ng evidence. Pero ngayon, as long as yan ay nababasa natin sa Word of God, naririnig natin, At naaaral natin ay hindi mahirap para sa ating paniwalaan na ang lahat ng bagay nangyayari according po sa kalooban ng Panginoon. 27, ngunit nang maisalaysay sa kanya ang bilin ni Jose at makita ang mga karwaheng ipinadala ni Jose, sumigla ang kanyang kalooban. "Salamat sa Diyos," sabi ni Jacob. "Buhay pa pala ang aking anak. Pupuntahan ko siya bago ako mamatay." So, ang ganda lang po, no, na nakita natin dito sa story po ni Joseph, kung paano po siya naging, I mean, yung paano siya nagbe-behave, no? Naging ano ba siya nung siya ay nandoon na sa rurok ng tagumpay, no? Hindi po nabago yung ugali ni Joseph, no? Hindi siya naging mapagmataas, hindi siya mapag-imbot, hindi siya mapaghiganti, kundi siya po ay naging mapagpatawad, mapagmahal, naging mahabagin, ano po, at nandun yung pananabik niya, no, na makasamang muli. Hindi lang yung tatay niya, hindi lang yung tunay niyang kapatid, yung buong kapatid niya na si Benjamin, kundi lahat ng kanyang mga kapatid. Dun nga sa katagang sinabi niya na ayoko may kahit sino sa inyo na mahihirapan, no? So dito talaga makikita po natin na wala ka dapat pipiliin, no? Same kay Lord, no? Ngayon wala na siyang pinipili. Ikaw man ay Gentiles, ikaw man ay Jews, you are entitled sa salvation na ipinagkaloob niya. Kumbaga sa kanya nga, sabi niya na yung kamatayan niya ng Panginoon ay hindi na lang para sa kaligtasan ng kanyang bayan, kundi ng kanyang bayan Israel, kundi ng lahat ng taong nananampalataya sa kanya. Ganon din po natin nakita dito yung buhay ni Jose, ano po, na hindi lang doon sa mahal niyang tatay, hindi lang sa mahal niyang kapatid, kundi maging doon sa mga kapatid niya na gumawa ng hindi maganda sa kanya, ini-offer niya pa rin po yung magandang kalagayan, yung kaligtasan, pagpapatawad at pagmamahal. Sana po makita din natin yung ganitong kalagayan at sa ganon ay maging huwaran po tayo, no, ng isang mabuting Kristiyano. Maraming salamat po at muli, pagpalain tayo ng ating Panginoon. Kay Jesus ang papuri.